Good morning, guys. Nandito kami sa labas ng 7-Eleven. Maggi-gym kami. Gym, gym. Hindi naman pumapayat. Kain ng kain. Baka nandyan natin. So, mamaya, antayin namin, sarado pa kasi. Wala, sarado yung gate, ayun, no? Yung gate. Wait. Sarado pa, hindi kami makakapasok. Kasi nasa third floor yung ano. Third floor ba yon?
Pinakamataas.
Yung gym. Magmamarites. <laughs> Magmaritisan muna kami kasi may marites dito eh.
Dalawa.
Ayan, oh. <laughs> Marites muna kami dito sa may labas ng 7-Eleven. Antayin namin hanggang kailan yan magbukas. <laughs> Yan. Labas. Labas ng gym. Ito. Ang dami tricycle. Yarn. Kami, guys. Nabuksan din yung gate. Isang oras kami nag-antay. Yan. Yan. 73. Ito na. Nakabak. Wala silang bago, no?
Kuya!
Huwag na, hayaan mo lang. Basta mag-gym lang tayo. Ayan. Ay, bago mo na. Wala palang bago. Dito na kami, guys. Tagal din. Hingal ako pag-akyat, ah. Ang taas. Labas. Labas na. Tagal nahinto. <laughs> Yung tagal kami naka-stock, guys. Naka-stock. Tagal kami hindi nakapag-gym. Umabot ilang buwan. Yes! May pusa dito, Mi, oh. Shh. Mi. Hey. Pampaano ng tuhod. Pampatibay. Guys, tapos na yung 1 hour namin. Parang wala pa tayong 1 hour.
30 minutes
Mga 3, ano lang. Kasi ang dami ng ano dito. Nag-gym. Mga binatilyo halos. Kami lang yung mga wanggits.
Wanggits.
<laughs> Mga wanggits. Ayan namin, 30 bawat isa, 30 pesos. Oh. Okay na yan. Yung iba ang mamahal ng ano nila, ng a day.
300?
300, 200. Ayan, dami na ng gym.
Oh. Nakalista na ba tayo? Di ba? Lista ko pa? Ah. Yeah, still ma. <laughs> Hindi muna kami masyadong ano, naggi-gym kasi sasakit ang katawan.
Umpisa pa lang.
Isa pa lang. Ah.
Sa totoo ngayon, Sa barko.
Uwi na kami.
Ano, sasakay lahat tayo sa barko.
Ilista mo nga. Ay, <laughs> ito yung bantay dito.